Alam niyo po ang best approach dyan ng Ginebra, kung para sa akin, itigil yung kuya-kuya, idol-idol. Itigil yan. Walang lugar sa isang finals, playoffs game ang mga kuya-kuya. Mentality dapat yung katulad ng ginawa ni Kobe Bryant dito kay Pau Gasol. Walang kaibigan-kaibigan. Binangga niya na naglaban po yung Spain at U S. So yun po ang dapat. Yo, what's up? Welcome back po, no, dito sa Denriga DoyTV Sports. Well, ang ating pong pag-uusapan lang, no, yung concern po ng marami, no. Concern din dyan ng Ginebra. Ito nga pong rest back na gagawin ng T N T. Okay, pag-usapan natin yan habang tayo po ay nagpapa-shoutout. Dahil supposedly, shoutout lang po ito ha, bago po ang bakbakang Barangay Ginebra at T N T. Okay? Bago po yan, kung di pa po kayo subscriber ng channel na ito, pito na lang po ang iniintay, fourteen thousand na po ang DoyTV Sports. Akalain mo yan, guys. Road to fifteen na po tayo bukas, no? Dahil sigurado <laughs> fourteen thousand na po tayo. Maya-maya lang. Okay? Salamat po, ano? Pindot na po, libre lang yan. Okay, bilisan na lang po muna natin. Shoutout po tayo kay Ma'am Nora Noya. Hi po, good luck daw sa Barangay Ginebra. Okay? So ako din po, no? Good luck ko na rin po ang T N T at good luck po kay Poy, ah, kay uh, Poy Erram, no? <laughs> At sa buong T N T. Sir Archie, isip bata daw po. Wala daw po sa ayos. Eh, ganun po talaga. Alam nyo, sir, no, dapat tao lang din kasi, no? Ako naiintindihan ko siya, no? Yun lang. Wala na ako idadagdag. Okay. Team to beat yung yata Ginebra ngayon twenty twenty-five, sabi niya po. Reden Alonso, panalo po rin tayo bossing sa Game three. Shoutout po from Tayabas, Quezon. Okay. So ano yung gusto kong sabihin dito, no? Na bagamat marami pong nag-e-expect ng matinding laban dahil nakita niyo naman po yung ngit-ngit galit nitong uh, ano uh, ni Erram, no? Hindi lang si Erram, siguro yung atmosphere sa loob ng dugout kaya nagkawasak-wasak doon, ano? Siguro talagang ano, very frustrated sila at talagang babawi, re-rest back po talaga, no? Para sa akin, alam niyo po ang best approach diyan ng Ginebra, kung para sa akin, itigil yung kuya-kuya, idol-idol. Itigil yan.
Walang lugar sa isang finals playoffs game ang mga kuya-kuya, brad, ano, ano pa, idol-idol. Kung ikaw naman eh ini-exploit, no, ikaw ay pinupuwersa dahil ikaw ay tinetake advantage, no? Kung ikaw tinetake advantage, ikaw naman kuya-kuya, no? Di pwede yung ganyan. Maging mentally po, mentality dapat yung katulad ng ginawa ni Kobe Bryant dito kay Pau Gasol. Walang kaibigan-kaibigan, binangga niya na naglaban po yung Spain at U S. So yun po ang dapat maging ano dyan, uh, mindset, no, ng Ginebra. Dahil alam niyo po, may tendency po kasi ang Ginebra na bigla nagiging complacent sila, na nagiging malamya, no? Hindi dapat gano'n. Dahil sigurado po talaga matinding salpukan itong game three na to. Talaga pong mang, ano, talaga pong lahat ng opportunity malamang gagawin na ito ni R H J para umiscore, no? At yan po, siguro malupitang game plan po ang ginawa dyan, no? Defensive plan. Siguro may A to Z na itong si C T C, no? So, mamaya po mapapanood natin yan. Shoutout ulit tayo kay Nestor Almoral. Almodal. Ikaw ang tunay na vlogger. Hindi fake news. Go, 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 team Barangay Kings. Champion na daw po from Calaca City, Batangas. Shoutout po kay Nestor Almodal. Salamat po, sir, ha. Salamat. I appreciate it, sir. Dito tayo kay Angel Bells, Hold at Malonzo, dikitan palagi si R J, huwag patirahin ng madali. Sabi ko nga po sa comment section, guys, kung napapansin nyo, sinasagot ko na po yung mga comment nyo dyan. Para po, hindi ko man kayo masagot dito, ma-shoutout kayo, eh nasagot ko na po yung mga comments nyo. Kaya yan na po, lahat po ng content, expect my answer. Kaya kung mga hater, eh magko-comment dyan, expect nyo mala-eram na sagot ko sa inyo. <laughs> Okay. Alam nyo po, mahirap na, no? Dapat po may security mamaya, no, sa dugout ng T N T, ha? Tsaka sa mga dadaanan po nila. Mahirap po talaga pagka mga siga ang uh, ano, dapat po, baka po ano, <laughs> baka di lang pader ang masira dyan, ha? Baka yung buong dugout magiba, ha? Kailangan po ng maximum <laughs> security. Joke lang guys, ha? Nagpapatawa lang ako, ha? Angel Bells, sabayan sa physical ang T N T. Tama po yan, no? Pero walang sakitan, ha? Walang ano, ha?
Empoy Segundino, pa-shoutout po, no? Boss from Quezon, Bukidnon. Ayan, mga taga Bukidnon, shoutout po. Ha, mga kababayan ko dyan. Lax. Sam Haldos, hindi napapagod si R H A. Halimaw siya sa game. Ayaw papalit. Nagagalit. Kaya, yun na nga po eh, no? Talaga pong matindi ang dedication at motivation. Yan po ang mahirap. May mission po, no? He's a man with mission talaga or on a mission. Kaya po talagang yan dapat ang tapatan dito, no? Nakita ko po yung kiskisa nila ni Malonzo. Ganyan. Walang kuya-kuya, ha? Walang, walang idol-idol. Itigil yung mga ganyang mga pa, ano, pa ganyan-ganyan. Malupit sa depensa, Ginebra, natikman nila sa game two. Ayan. Good luck sa Ginebra. Tiwala lang tayo. Okay, yan po sabi ni Sir Eduardo Seriano, Abner Carullo, no? Attorney Willie Baradahe, ha? Ma'am Irene Gilles, at po Sir uh, Ramil Gonzaga, okay? Idol na momentum. Ayan. So, ayan po ang mga komento nyo guys, no? So, ang iba dito nasagot ko na. At uh, salamat po ha sa inyong mga komento. Sabi ko nga po, daig pa natin ng ano, ang channel na may thirty thousand plus na subscribers pagdating po sa views at sa commentaries. Daig pa po natin ang merong ano, fifty, fifty mil na subscribers ha. Sa dami nyo pong nanonood sa atin, no? Napaka-consistent nyo po. Maraming salamat. Okay? Maraming salamat po talaga. Arnolfo Likip, ha? Andresito Alantason, si Sir Lawrence Cureg, M C Derrick, John Romel Adino, ayan, best vlogger daw po tayo. Maraming salamat po, ah, sir. Kay Joseph Pineda, okay, shoutout po. Florencio Pagtalunan Junior, taga Bulacan pala si sir. Taga, taga Bulacan, no? Shoutout po kay Sir Florencio Pagtalunan Junior ng Bulacan. Okay, Bon Ryan Cantor, si Ma'am Minerva Jaba. Ito po, ha? Maximum Del Deloria Junior Tingin mo po ba tama yung ginawa ni Erram na sipain yung uh, maleta at walls ng M O A? Naintindihan ko po na talo frustrated ka pero mali naman hira ka ng gamit. Minsan po guys, sa nandidilim yung paningin ng tao. Minsan po mahirap ang ano, Mahirap pong pigilan ng sarili, no? Kaya kailangan po, no? Dapat po sa T N T may mayroon po kayong jacket, yung katulad po yung sinusuot sa Mandaluyong, para po sigurado, sama nyo na yung paa para po mapigilan, ha. <laughs> Nangaasar lang ako, ha. <laughs> Katuwan. <laughs> Kailangan po na straight jacket. <laughs> Kuya Will. <laughs> Jesse Vasquez, ha. Well, hindi po tama yun, no? Pero ini inihingi ko po yung intindi nyo, no? Huwag nyo naman kasing masyadong harsh kay Erram. Kawawa naman yung tao. Naghahanap buhay lang, <laughs> nagbabasketball, no? Eh, kasi naman to si Erram mapagpatol. Gayahin nyo lang si Oftana, lagi nakangisi. Kaya nga idol ko to si Oftana. Sabi niya, walang idol-idol. Ngayon, idol mo si Oftana. Hindi, what I mean is, yung pagkatao ng tao, no? Tignan sa court, ngisi lang ng ngisi, di ba? Tawa, gano'n na ng gano'n pagka natatawagan ng foul, no? Bobby Cabading, no? Magandang umaga na nagbabagandang umaga. Mega Apple, shout out. Marcos Biray, ha? Wenceslao Hapon, okay? Lito Machenzo, Rosendo Santos. Boss, palagay ko di makakaya na Ginebra mag-champion. Ah, tignan na lang po natin, sir. No? Balbino Diala, Sahara Gia, okay? Aldino Marco Garcia, no? Uh, Roland Roland Cipriano, okay? Armans Valeriano, Julie Bundak. Ito. Ito po si Clodualdo Frasdilla. Ayan. Shoutout po, sir. Nate Reyes. Shoutout po. Maganda raw po ang jacket natin, no? Salamat po, sir, ha. Lagi po tayo naka-jacket dito kasi sobrang lamig, sir, eh, no? Franklin Abato, Roberto Rosales, Lawrence Correg, ayan, Pelmar Aquino, Rusty Rodriguez, Mariari Mascariñas, no? Lagi po nanonood. Maraming salamat po. Okay po guys, no? Alam ko, excited na po kayong manood. Ilang oras na lang po ang inaantay natin, ha? At yan na po ang kapanapanabik na Game three. Diyan po sa Pilipinas. Mamaya, mag-usap-usap po tayo, ha? Sa endgame, okay? Eh, sigurado naman tayo, no? Na Barangay Ginebra po ang mananalo sa Game three. Pasensya na po, ha, pero yan po yung nararamdaman ko ngayon. Ha?
Sinabi ko po ito nung game two. No? Sasabihin ko ulit to sa game three. No? Yun lang po. No? Okay, yan ang aking prediction. Okay, dito lamang sa Denrica, DoyTV Sports. Muli, maraming salamat. Magkita-kita tayo after the game po.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.